Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinasura ng korte sa Quezon City ang conspiracy case laban kay dating Senador Antonio Trillanes IV at ilan pang individual kaugnay ng umano'y planong pagpapatalsik kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa desisyon ng Quezon City Metropolitan Trial Court, Branch 138, tuluyan nitong dinismiss ang conspiracy to commit sedition laban kay Trillanes kasama si Peter Joemel Advincula o nakilala bilang Alyas Bikoy dahil sa kanyang Ang Totoong Narcolist video. Ayon sa korte, hindi napatunayan ng prosekusyon ang alegasyon ng pagsasabwatan upang patalsikin sa pwesto ang dating Pangulo. Bukod kay Trillanes at Advincula, kasama rin sa kaso sina Jonnel Sangalang, Yolanda Villanueva Ong, Father Flaviano Villanueva, Father Alberto Elejo, Vicente Romano III at Ronnil Carlo Enriquez. Nag-ugat ang kaso sa paglabas ng Ang Totoong Narcolist videos na nagdadawit kay Duterte, sa pamilya nito at kay Senator Bong Go sa operasyon ng iligal na droga sa bansa. Marami ang nakapansin sa baliktad na lagay ng bandila ng Pilipinas sa bilateral meeting nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa Jakarta, Indonesia. Makikita kasi na ang kulay pulang bahagi ng Philippine flag ang nasa itaas at kulay asul ang nasa ibaba. Agad namang naglinaw si Foreign Affairs Undersecretary Maria Theresa Lazaro na honest mistake lamang ang nangyari. Ang paglalagay ng baliktad na bandila ng Pilipinas kung saan ang pula ang nasa itaas na bahagi ay nangangahulugan ng digmaan o rebolusyon at ang pagkakamali ay may katapat na parusa alinsunod sa Republic Act 8491 o Flag and Heraldic Code of the Philippines. Hindi na pinalaki pa ng Malacanang ang pangyayaring ito gaya ng makikita sa video na naka-upload sa RTVM social media kung saan ipinokus na lamang sa dalawang opisyal ang video maging ang mga larawan. Sa naturang pulong, kinilala ni Marcos ang mga hakbang ng Canadian government upang masiguro ang seguridad at kapayapaan sa rehiyon at ang tulong nito sa Pilipinas sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Sa kauna-unahang pagkakataon, ipakikilala ng Harvard University ang Filipino Language Courses. Inanunsyo ito ng Harvard University Asia Center and the Department of South Asian Studies. Sa kauna-unahang pagkakataon din ay magkakaroon ng Filipino instructor ang naturang unibersidad sa katauhan ni Lady Eileen Orsal na tubong Cavite. Ayon sa unibersidad, nagpasya silang magbukas ng kurso sa Filipino o Tagalog language dahil pumapang-apat na ito sa most spoken language sa Estados Unidos, kasunod ng English, Spanish at Chinese. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.